Sa edad na 65, mag-isang inaalagaan ni Dory Sevilla ang dose-dose ng aso't pusa sa kanyang tahanan sa Antipolo, Rizal. Mula sa pagpapakain, pagpapaligo, at paglilinis ng dumi, talagang tinututukan niya. Pero aminado si Ma'am Dory na noong una, ayaw niya sa mga hayop na lumalapit sa kanya. Nagbago lang daw ang lahat noong 2016 nang ipaalaga sa kanya ang chihuahua ng nobya ng kanyang anak. Dito raw nagsimula lumambot ang kanyang puso para sa mga hayop.
Takot ako sa kanila and then, eventually naano ko sila, parang nagustuhan ko kasi sweet naman. Na-realize ko na helpless pala 'tong mga animals na 'to without their ano, yung master, gano'n.
Kaya si Ma'am, nagsimula na rin mag-rescue ng mga hayop at sa loob ng 8 taon, umabot na nga sa mahigit 80 pusa at 14 na aso ang kinakalinga niya. Pero dahil nagkakaedad na at may mga sakit sa katawan, nahihirapan na siyang magtrabaho para sa kanyang mga alaga. Kaya naman, kinakailangan niyang magpaalam sa ilan sa mga ito.
Ang sama-sama ng loob ko ngayon na malalagay uli sila sa alanganin kasi hindi ako sure na maaalagaan talaga sila mabuti. Yun yung worry ko. Yun yung takot <laughs> ko talaga.
Umabot din sa 50,000 pesos kada buwan ang kanyang gasto sa pagkain at pag-aalaga sa kanyang mga rescue. Kaya naman patuloy siyang naghahanap ng may mga mabuting loob na mag-a-adopt at magmamahal ng buo sa mga nirescue niyang fur babies.
Sana yung makakuha sa kanila, they will really take care of them. Ganun. Baka mamaya, iwanan lang din sila sa daan katulad ng mga naliligtas ko na cats.
Bukas ang shelter ni Dory na Sparkles Home sa mga gustong mag-adopt ng kanyang nirescue na fur babies. Hindi matatawaran ang koneksyon ng isang tao sa kanilang pets, lalo na kung ang mga ito rin ang kanilang nakakasama na malampasan ang mga mabibigat na sitwasyon. Mobile Journal Ivan Darinki po hatid ang mukha ng balita.
Gigising ng maaga, kakain ng breakfast, at sabay na papasok sa school. Ito ang routine ng 42 taong gulang na nanay na si Michelle at anak niyang 22 taong gulang na si Micah mula Talisay, Cebu. Pareho kasi silang nag-aaral sa kolehiyo at magkaklase pa. Kwento ni Michelle, taong 2021 noong i-enroll niya sa college si Micah nang magkaroon siya ng idea na magbalik eskwela.
Parati akong nananaginip na hindi raw ako nakapagtapos ng pag-aaral. So sabi ko, weird nun ha. Tapos sa panaginip ko, hindi raw ako nakapagtapos ng high school. Sabi ko, ay, kailangan kong tumapos kasi yung mga anak ko lumalaki na.
Kaya nang dumating ang enrollment ni Micah, sumabay na rin si Mommy Mitchell. Dahil nanggaling daw siya sa old curriculum, hindi niya na raw kailangang dumaan pa ng senior high school. Kaya diretso college student na siya. Pareho rin silang kumuha ng anak ng BS Education, major in English. Kaya mula sa mga quiz, projects, role plays at research, walang iwanan ang dalawa.
Kumuha ng idea sa isa't isa. At yung mga kaklase lang namin, parang interesado sila makita kami in person. So, like, hala, hindi talaga halata.
Pareho pa silang may scholarship grants, kaya kahit papaano ay kinakaya ni Mami Mitchell ang mga gastusin bilang estudyante at single parent. Kwento naman ng anak niyang si Micah, mas tumibay daw ang kanilang relasyon at lumalim ang intindihan nila bilang mag-ina dahil sa experience na ito.
Ano una po, it felt weird. But then, nung tumagal, okay lang din naman po kasi libre po lahat. At may kasama po ako <laughs> palagi. Hindi naman talaga ako nanibago since close kami ng mom ko, like parang sisters lang din.
Graduating na ang mag-ina at sunod nilang plano ay ang makapunta naman sa Japan o Taiwan para magturo together. Kaya para sa mga gusto pang humabol sa kani-kanilang pangarap sa buhay, sabi ni Mami Mitchell,
Especially yung iba na parang nakapag-asawa rin, ay, natigil rin sa pag-aaral. Huwag sumuko. Kung talagang kung kaya pa, pwede naman sila bumalik sa pag-aaral. Tapos wala namang, wala sa edad yung like learning is always naman andyan.
sabi nga, kung gusto, may paraan, lalo na sa pag-abot sa pangarap. Kaya para kay Mami Mitchell, naging maganda pa ang kanyang journey sa pag-aaral dahil kasakasama niya ang nakasuporta niyang anak. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Volleyball, pero ang mga player ay nakaupo? Yan ang sitting volleyball. Ang mga manlalaro nakasalampak sa sahig. Gamit ang kanilang mga kamay at mga paa hanggang hita, pwede silang kumilos sa loob ng court. Pero ang isa sa pinakamahalagang rule sa laro,
Yung isang bat mo kailangan nakalapat sa floor pag mag-attack ka, pag mag-block ka rin, ganun.
mas maliit ang size ng court na gamit dito na 10 by 6 meters kumpara sa standard size ng isang volleyball court. Mas mababa rin ang net kung saan 1.15 meters ang gamit ng men's habang 1.05 naman sa women's. Sa ngayon, meron na tayong national team para sa sitting volleyball, consisting of 14 para athletes. Si Mayi Molit Prochina ang head coach. 2019 nang buuin ang volleyball team ng PhilSpada o Philippine Sports Association for the Differently Abled noong 2017. At aminado siya, hindi naging basta-basta ang paghahanap ng players for sitting volleyball.
Matagal eh, matagal kasi hindi, wala kaming parang feeling ko, meron ba yun? <laughs>
Kaya si coach, pumunta muna ng Negros kung saan may existing teams na para sa sport. 2019 nang magsimulang magpunta sa Ultra sa may Pasig ang recruited para athletes. And coaching from abled players to para athletes, na-challenge daw talaga ang staff. Umabot pa sa puntong umupo rin sila upang ma-experience ito.
Alam mo yung sa utak mo na, ang dali lang naman ng volleyball, tapos biglang, hindi kasi iba to. Iba tong sports na to. So,
Isa sa miyembro ng ating national team si Dorel Padilla. Even without legs, talagang palaban siya sa court.
Sobrang challenging po kasi syempre dadalhin mo yung flag ng Philippines eh. Masaya na naging part ka as national team na pinaglalaban yung bansa natin sa iba. At maganda rin yung experience po na makalaban kami sa ibang bansa dahil po syempre meron ka rin po matututunan dun eh.
And having the honor to teach these people, Coach Mayi had realizations.
Nabuksan yung isip ko nung nag-volunteer na ako sa PSPAL. Sabi ko, ay, may buhay pa pala after kang naging lumpo, bulag, lahat. Alam mo yon?
Sa ngayon, nagpaplano na silang bumuo ng sariling tournament at sa hinaharap, umaasa silang makabuo rin ng women's team. In a world where opportunities are limitless, do not stop and never underestimate the power of your dreams. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.